Bilang. Ilan to? Ito. Galing. Ito. Galing. Sit down. Sit down. Sit down. Galing magbilang.
Ayan, sa pagbilang, tapos kamay. Para mag-overlay siya ulit.
Ayan.
Ayan, dito ka, pakita mo. Ayan, ganyan na. Okay, rolling and go.
Ayan. Ilan to? Very good. Ito. Ito. Very good. Okay lang. Isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Ayan.
One more. Sit down.
Sit.
Mm. Sit. Stay lang. Stay.
Okay. Yan, okay.
Stay lang. Stay.
Kahit dito lang, kuya. Okay, okay, rolling and go.
Ito. Stay. Ilan to? Very good. Ito. Very good. Ito. Very good touch. Galing. Galing.
A few moments later.
Theo, alam mo ba? Pupunta dito yung Rated Korina. Oo, pupunta dito. Oo, pupunta dito. Magsushoot dito. Theo, oo, magsushoot. Ready na ikaw? Ready na ikaw? Ha? Ready na ikaw? Galingan mo ha? Galingan mo ha? Oo, galingan mo. Ready na si Papa. Excited na si Papa. Oo, excited na si Papa, okay? Galingan mo, Theo, ha? Morning. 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 Stay, say hi.
Hi!
Turuan mo yung kapatid mo. Ha? Turuan mo kapatid mo. Turuan mo kapatid mo. Oo, dapat maging matalino katulad mo. Okay? Okay? Oo, tapos bantayin mo sila. Pag nagpapasaway, sawayin mo. Okay? Okay.
So talagang tao yung ano mo, yung turing mo sa kanya.
Hmm, tao at anak. Di ba anak ko ikaw? Di ba anak? Di ba anak ko ikaw? Oo, anak ko ikaw. Ikaw yung, yung pinakabibo kong anak. Di ba, bibo ikaw? Oo, talino pa. Hmm, talino pa.
Okay. So bakit bakit ganun ka ganun yung at, at, ah, attachment mo sa kanya? Bakit mo siya parang tinuring na anak?
Yung tinuring kong ano, parang lahat naman ano ng mga alaga ko, itinuturing ko talagang anak at pamilya sila. Na lahat ng, ng aso, may breed man o wala, matalino sila kung naalagaan at na ano at natuturuan ng tama. Oh, madaldal ikaw? Oh, gwapo. Gwapo madaldal. Si Papa gwapo. Hmm, gwapo. Stay lang, stay.
Pogi. Shake muna, shake. Hindi pa ikaw nag-shake. Hindi pa ikaw nag-shake. Focus. Papalakarin siya. Okay. Stay focus kay Papa. Focus. Come on. Dandan lang. Come on.
Okay na yan. Sa lock frame, tatlo.
Uh, stay. Stay, Theo. Stay. Okay, jump. Yes. Come on. Sit down. Sit down. Shake. Shake. Upong gwapo. Upong gwapo. Sit down. Come on. Sit. Upong gwapo. Upong gwapo. Very good.
Okay, rolling. And ano tayo? Action.
Sit down. Sit down. Down. Down, down, down. Down. Roll. Ano? Roll. Back roll. Back roll. Back roll. Roll. Yan. Ah, patay. Patay. Di ka makikita sa camera. Baliktad. Para yung pag-cry mo. Roll again. Down, down, head, down, head. Sige, cry. Cry. Stay, down head, down head, cry. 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 Pangpamas na cry. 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 Lakasan mo. Cry. Cry. Under. Bark. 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 Walk, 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 back. Back, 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 back.
Nag-okay pa ako.
Back. Walk, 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 walk. Back, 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 back. Under. Left. Right. Left. Right. Under. Stop. Back, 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 back. Sit down. Okay. Bilang tayo, bilang. Bilang. Ilan to? Ito. Galing. Ito. Galing. Sit down. Sit down. Sit down. Galing magbilang.
Yan sa pagbilang, tapos kami. Parang over the shoulder. Yan,
Ayan.
Ayan, dito tabi ka na. Ayan, ganyan na. Okay, rolling and go.
Ayan. Ilan to? Very good. Ito. Ito. Wow! Okay na. Isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
One more. Sit down.
Sit.
Mm. Sit. Stay lang. Stay.
Okay. Yan, dito lang.
Stay lang. Stay.
Kahit dito lang, kuya. Dito lang.
Ito.
Okay, rolling and go.
Stay. Ilan to? Very good. Ito. Very good. Ito.
Very good, tap. Galing. Galing. Second voice ikaw. Ha? Second voice. O, second voice ikaw, okay? Okay. Sabi mo muna, okay. Okay. Tulala sa isang tabi, sing. Hindi mapakali. Ating nakaraan, nagmumuni-muni, di lubos maisip, bakit nagkalayo? Kaya ngayon ako'y sing na, isang bigo. Nagkulang ba ako, sing na, sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Walang nagawang, sing na, kasalanan, kundi ang magmahal sa'yo ng lubusan. Sing. Ako'y may natutunan sa aking karanasan, mali ang magmahal agad ng lubusan. Sing. Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Sing. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Sige, ingat.
Ingat kayo.
Ingat, ingat, ingat. Bye-bye.